Isang taong gulang pa lang pero nakikipaglaban na sa cancer ang isang bata sa General Trias, Cavite. Tinamaan kasi siya ng isang cancer sa bato na pangkaraniwan daw pala sa mga bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Sa mga nanay at tatay, paalala po, kapag may nakakapang bukol sa katawan ng inyong anak, huwag babaliwalain. Ang maliit na bukol na yan, baka mamaya ay cancer na. Sa General Trias, Cavite natin nakilala ang isang taong gulang pa lang na si Baby Jet. Na-diagnose siya ngayong buwan ng cancer sa bato. Nagsimula yan sa pabalik-balik lang daw na lagnat hanggang sa nagkaroon ng bata ng UTI at madalas na namumutla.
Pagkaligo, may nakakapang bukol yung wife ko sa left stomach niya. Doon siya nabahala. Ang ginawa niya, binalik niya po ulit dun sa pedia niya. Then, sinabi na kaagad nung pedia niya na magpa-x-ray at the same time ultrasound. Sa ultrasound pa lang, Wilms tumor nga daw po.
Ang Wilms tumor ang pinakakaraniwang uri ng kidney cancer sa mga batang edad 3 hanggang 10.
Madalas ang Wilms tumor is kasama siya sa mga syndrome. Pero sabi nga din nila, sporadic siya. Ibig sabihin, kahit sino, kahit sinong bata, pwede rin magka-Wilms tumor. Minsan sa kanila, pwedeng magkabila ang kidney apektado ng Wilms tumor. Pero most commonly pa rin is one-sided yung Wilms tumor o isang kidney lang ang apektado.
Dagdag pa ni Doc, kadalasan late stage na bago madetect ang Wilms tumor. Ibig sabihin, malaki na ang bukol, saka pa lang nakikita. Pero ang ilang palatandaan nito ay biglang pangangayayat at yung iba umiihi ng dugo. Dahil malaki na ang bukol ni Baby Jet, may tinamaan na itong ugat. Kaya bago tanggalin ang kaliwang kidney ng bata, kinakailangan muna siyang sumailalim sa 4 cycles ng chemotherapy para lumiit ang bukol bago ito tuluyang tanggalin. Yun nga lang, kailangan nilang maghanda ng higit kumulang kalahating milyon.
Sa ngayon, nilalakasan namin yung loob namin kasi nakikita namin malakas naman yung baby. We are hopeful na masurvive ni baby at the same time malagpasan namin to. Kumakatok po sa inyong mga mabubuting puso na matulungan po kami. And at the same time, syempre prayers po galing po sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga mag-aabot po. At the same time, tutulong po sa amin.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.